At ayan, yun, lumalanding si Zack Focus eh. Yo, what's up mga kalapatids? Isang magandang umaga sa inyong lahat. Welcome back dito sa ating channel, Chocobo Loft TV. And for today's video, samahan ninyo ako sapagkat kahapon eh nagimbal ako, nagulat ako dito sa ating Flyers Loft sapagkat merong bumisita dito sa atin at nakaalala. At syempre abangan ngayon, Zaragoza, Nueva Ecija, 90 kilometers air distance away from our loft. Yan ang liliparin ng ating mga alaga at kanina nirelease na nga sila ng 6:30 dun sa area. Ano na ngayon? 6:46 na ng umaga. Ayan, siguro nasa daan na sila ng paglalakbay pabalik dito sa ating kulungan at sana naman ay maging okay lang yung ating mga alaga. Habang naghihintay tayo mga kalapatids, papakilala ko muna sa inyo yung ating ibon na nakaalala kahapon. Nung magpapakain tayo sa hapon, eh biglang may gustong lumanding dito sa ating landing board. Eh akala ko naman ito lang yung kapatid niya kasi halos kakulay niya. Ngayon napansin ko yung kanyang singsing ay kulay green. Sabi ko, nako, ibon ko dati yun ah. Tapos lumipad, umalis, papalayo. Then maya-maya nung nagpapakain na ako, lumanding uli siya dito sa ating landing board mga kalapatids. Ayun, kumpirmado, hindi ako namamalikmata. Bumalik yung ating ibon na si Zomba.
Oh my God! Wow!
Halos maglilimang buwan nga siyang nawala mga kalapatids. Naalala ko, nawala to dun sa bandang south nung nakaraang taon. During training, mas matanda ito ng 2 buwan kaysa dito, kung hindi ako nagkakamali. Kaya nagtataka ako bakit siya ang hindi nakauwi dahil mas malakas nga to sa liparan.
Pwede na!
Siguro nahuli siya ng kung sino, inalagaan siya. Ngayon, nakabalik na siya dito sa ating kulungan. Kaya doon sa nakahuli, maraming maraming salamat pa rin dahil kahit papaano eh, inalagaan, kinupkop at pinakain mo pa rin yung ating ibon. At ngayon, nakauwi na siya sa totoo niyang may-ari. Old line Homer na naka-cross dun sa Taiwan. So yan ang bloodline niyan. So welcome back dito, Zomba. Dati, siya yung pinaka-alpha dito eh. Dito siya nakapwesto pero ngayon, siyempre, back to basic ka na naman. Yan, dyan muna siya. Matured na siya. Hindi na kagaya ng itsura niya nung bata pa siya, yung nawala siya. Kakyan mga kalapatids. At kung hindi ako nagkakamali, nasa 10 months old na yung ating ibon na ito. Wala naman siyang tama. Wala naman siyang sakit. At masaya tayong nakabalik yung ating alaga. Gagaling din nila mga kalapatids, no? Halos maglilimang buwan yon pero alam pa rin nila yung lugar na kanilang tirahan. Suspecha ko, binartolina to. At siguro nung inisip na butcher na, o napaamo na, ayun, pinakawalan. Kaya sumibat yung ating alaga at nakaalala. So ganun talaga, minsan akala mo okay na, yung pala, hindi pa pala. Kaya mas maganda, wag na lang tayong umasa kung sakasakaling mayroon tayong dagit o kaya ay merong tumukod sa ating kulungan, i-recover na lang kung kailangan, and then pakawalan kasi hindi naman talaga sa atin yon. Kasi pagka tinuring natin na sa atin tapos nilayasan tayo ng ibon, eh mararanasan din natin yung naranasan nung totoong may-ari na iniintay yung ibon tapos wala na, oh, umalis na pala, hindi na pala babalik.
Okay.
Nakain at inalagaan at inarugaan niya na rin, at siguro napamahal na rin, pero ganun talaga, meron silang totoong may-ari. Kaya sa susunod, pag meron kayong dagit o kaya tumukod mga kanubi, eh pakawalan nyo na, sapagkat huwag na nating asamin pa na angkinin yung hindi sa atin.
Meanwhile,
Gosa Nueva Ecija, 650 release.
Oy.
Oh, pauwi na sila.
A few moments later.
Time check tayo mga kalapatids. 7:56 ng umaga at hanggang ngayon wala pa rin yung ating mga alaga. Ang kukupad talaga nila. Sino kaya ang unang makakarating mga kalapatids? Si Angel pa rin ba? O sa pagkakataong ito gugulatin na tayo ni Zack Focus? Tignan natin yan maya-maya. Samantala, dito muna tayo sa ating mga ibon. Medyo dumadami na ang residente dito sa ating Flyers Loft sapagkat yung ibang breeders natin pansamantala, inilagay muna natin dyan para makapag kampay-kampay at makapag unat-unat ng mga muscle at buto dahil nga kinukondisyon natin para sa ating gagawing breeding sa South. Medyo late na tayo dyan mga kalapatids, pero okay lang yan, makakahabol din tayo kahit papaano. Samantala, andito rin yung mga ibon na ipamimigay natin. Nako, update natin yung ating gift bird raffle mga kalapatids na kanubi. Ito na yung ibon ninyo. Marunong nang tumuka. Winalay ko na mga kalapatids. Time check tayo mga kalapatids. Alas 8 na ng umaga pero hanggang ngayon wala pa rin yung ating mga alaga. Ano nangyari sa kanila? Uy, mga kalapatids, may dumating. Ayun, si Angel. Check natin yung kanyang speed mamaya-maya lang. Alas 8 en punto yung kanyang pagdating. Samantala si Zack Focus na lang ang ating hinihintay. Papasukin na natin yan dahil nakaredy na yung kanyang bawang at yung mahiwagang sabaw ni Lola. Tuwang-tuwa yung kanyang pares, oh. Ayan yung ibon natin mga kalapatids, mukha namang hindi siya nabasag ng husto dahil nga 90 kilometers air distance lang naman yan.
Hindi totoo yan.
At busog na busog at lutong-luto na sila sa kakalipad ng 80-85 kilometers air distance.
Bola lang yan.
Kaya okay na okay na yan mga kalapatids. Pwede nang iangat yan sa 100 kilometers pataas. Hindi na mabibigla yung kanilang pangangatawan.
Pwede
Alright, pumasok na si Angel mga kalapatids at maya-maya lamang ay iinom na yan dito sa ating baratang kulungan. At ayan, ayan, yun, lumalanding si Zack Focus. And mali ka naman ang nilanding, andun dapat. Ba naman tong ibon na to? Ay nako, kasi nga nililigawan niya yung hen dyan na nag-iisa. Kaya dito siya lumanding. Nako, dumating ka. Pero time check tayo. 8:05 ng umaga. Ayan. Tignan natin yung bilis ng ating ibon maya-maya lang. At nang sa ganon ay malaman natin kung nag-i-improve ba tong ibon nating baratang ito. Ayan, si Zack Focus pumasok na mga kalapatids dahil gustong-gusto nang uminom ng electrolytes. Ayan, mukhang maraming ininom to. So yun mga kalapatids, kompleto na yung ating ibon at mukhang nalusutan nila yung hamon ng 90 kilometers air distance na liparan. So sa susunod, pataas na ng pataas yan hanggang sa umabot sila ng derby. Kaya tutok lang dito mga kalapatids at samahan ninyo ako, tignan natin yung development ng ating mga alagang mahihinang nilalang. Samantala, bago tayo magtapos, update ko lang kayo. Ito yung mga ibon na ipamimigay natin. Ayan, malalaki na mga kalapatids, tumutuka na mag-isa at kayang-kaya nang mabuhay. Ilang bilang na lang ang kailangan natin at ma-reach na natin yung ating 1,000 YouTube subscribers na ating minimithi. Kaya ikaw na nanonood, kung hindi ka pa nakapag-subscribe, mag-subscribe ka na. Hit mo na ang notification bell para nang sa ganon, makasali ka dun sa ating isasagawang Gift Bird Raffle. Panoorin nyo lang yung ating episode 91 para nang sa ganon ay malaman nyo yung mga mechanics na dapat ninyong gawin para makasali kayo sa ating isasagawang Gift Bird Raffle. So yun mga kalapatids, maraming maraming salamat sa inyong pagsama, pakikiabang sa ating episode sa araw na ito. Huwag kalimutang mag-like, share, comment para nang sa ganon ay marami pa ang maabot ng ating programa at pakisuportahan ang ating Facebook page para sa tuloy-tuloy na kwentuhan, nakapupulutan ng mga kaalaman. Paano mga kalapatids? Hanggang sa muling pagkikita. Paalam! Hey, Zack Focus! Ano, nahirapan ka ba sa 90 kilometers? Lagi kang huli. Pero okay lang.